Uh, ilan pong mga issue, unahin na po natin ito pong uh, uh, paksa na gumulantang sa sambayanang uh, Pilipino noong isang linggo. Ito nga pong uh, pag-aresto kay uh, dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Nasa kabilang linya po natin ang uh, tagapagsalita po ng Philippine National Police, si Brigadier General Jean Fajardo. General uh, Fajardo, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po, General.
Hello sir, uh, magandang uh, tanghali po.
Opo. Opo, salamat po sa inyo pong uh, pagpapaunlak, uh, uh, General. Batid, uh, batid po namin na kayo po ay uh, abala, no, sa mga kinakaharap nga po na mga issue na ito, no. Though uh, dito muna ho tayo, no, sa pinag-ugatan ng uh, issue ho na ito. Ano ho ba yung uh, uh, mga preparations po ninyo kasi nasa kustodiya na po ng I C C si dating Pangulong Duterte? Ano ho yung mga preparations po ninyo dito po sa posible naman pong uh, paglabas o isunod pong ilabas yung uh, panibagong warrant of arrest doon naman sa iba pang mga isinasangkot sa war on drugs, uh, General?
Unang-una sir ay ayaw nating uh, pangunahan ng uh, proseso dahil katulad nung nauna po na nailabas na warrant po ay uh, pumasok lamang po sa eksena po ang uh, P N P nung humingi na po ng tulong ang Interpol. Wala po tayong direktang uh, ugnayan sa I C C at uh, only uh, during the time po nung um, umaga po ng uh, March eleven, ang uh, P N P po ay uh, nag-provide po ng assistance nung humingi po ng tulong sa atin ang uh, P C T C. So kung magkakaroon po ng uh, development in the coming days, kung may lalabas nga pong uh, mga uh, additional warrant of arrest at hihingin po muli ng tulong ng Interpol ang ng ang P N P sa P N P ay uh, we are we have legal obligation to provide uh, assistance po.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm. So uh, at uh, diretso na po natin, General, ang tinutukoy ho dito, of course, si uh, Senator Ronald De La Rosa na dating, of course, dati pong uh, uh, hepe ng pambansang pulisya and uh, dati ring uh, uh, Chief P N P si uh, uh, General Oscar Albayalde. So uh, ano ho ang uh, pa- paano hong mga uh, of course dat- dati nyo ho silang uh, superior. So pa- paano paano po uh, haharapin? Na- nais lamang po naming mabatid ang uh, ang inyo pong uh, opinion, no, kung uh, paano po ba haharapin ng P N P uh, ito pong uh, na sabi natin kung napipinto nga itong pag-aresto na ito sa inyo pong uh, dati pong superior.
Kung sakasakali nga po, sir, na hihingi nga po ng uh, ating tulong ng Interpol ay uh, maiintindihan po yon.
Interpol, opo.
Kung meron man pong dapat makaintindi ay uh, ito nga pong sinasabi niyo mga personalidad na mga dating naging hepe ng Philippine National Police na alam po nila na bilang miyembro po ng uh, International Criminal Police Organization, we have a uh, legal obligation to uh, render courtesy also sa kanila.
Yes. Mhm. Mhm.
But uh, sabi ko nga, sir, ay uh, uh, tatakbo lamang po yung bola kung may lalabas po na na warrant at hihingi yung ating uh, tulong.
Mhm.
At ang magsiserve po talaga ng warrant of arrest ay ang Interpol Manila po.
Interpol talaga.
Nandun lamang po ang P N P to provide security assistance doon po sa magsiserve po ng warrant of arrest. But uh, hopefully po, kung darating ang uh, ang uh, pagkakataon na hahantong po nga tayo sa pagsiserve po ng warrant ay uh, dadaanin pa rin po natin ito sa may mahina, mahinahon na pakiusap at uh, hindi natin nahayaan na mag-prevail po yung uh, kaguluhan at uh, we will uh, exercise maximum tolerance pa rin po.
Parang, oh, opo. Yun. Mhm. Mm, alright. Nako. So, uh, well, uh, ano, abangan din ho natin yan, no, kung ano yung magiging developments. Well, anyway, uh, uh, General, uh, kaug- sa kaugnay pa rin pong issue, dako naman po tayo sa bahagi po ng Davao. Meron pong lumabas ho dito na mga post din po sa uh, Facebook at uh, may pahayag na rin po si Davao City Mayor Baste Duterte na ni-raid or pinalibutan di umano ng uh, P N P yung uh, bahay po ng uh, kanya pong ama, si dating uh, Pangulong Digong. Ano ho bang katotohanan sa likod po nito, uh, General?
Wala pong katotohanan yan, sir. Ang, uh, kung meron man na uh, pinalibutan yung kanilang bahay po sa, sa Davao po, ayun po yung kanilang mga supporters. Wala po tayong, uh, maliban po doon sa isang uh, fixed post po na dati na pong uh, nandoon po na mga post po ng uh, pulis po natin na magmula po na maging presidente ang ating dating Pangulo hanggang siya po ay uh, matapos na ang termino, ay maintain po natin yung uh, fixed uh, police post po doon.
Mm. Opo. Mm-hmm.
But other than that po ay wala po tayong dineploy na additional personnel and much more. Hindi rin po, din po totoo na ni-raid o i-raid po natin yung bahay po ng ating dating Pangulo.
Mm, alright. So, uh, walang katotohanan, General. How about naman, General, yung mga kaliwat kanan po na, eto kanina lang, merong nire-report yung aming uh, kasamaan dito, si uh, uh, June Samson, na merong prayer vigil at uh, merong pang iba pang mga aktibidad na isasagawa sa iba't ibang panig po ng uh, bansa. Ano ho bang mga hakbang po ng P N P para po maiwasan natin yung uh, kaguluhan or kung anumang mga komosyon diyan po sa mga aktibidad na yan na ang banta ho nila dito ay hindi daw uh, hindi titigil. Kumbaga, hindi matatapos hanggat hindi ho na iuuwi o naibabalik si dating Pangulong Digong.
Unang-una, sir, ay uh, nirerespeto po natin ang karapatan po ng ating mga kababayan na magpahayag po ng kanilang mga opinyon at damdamin. At yan naman po ay uh, lagi na natin sinasabi kapag may mga ganyan mga protesta, mga rally, ay uh, ang ginagawa lang po ng P N P dyan ay bantayan po kung saan po yung kanilang mga engagement at rally sites para bigyan din po sila ng seguridad.
Mm-hmm.
Baka po mga may magtangkang manggulo sa kanilang mga hanay, at least nandyan po yung ating mga kapulisan. But ang bilin po natin ay maximum tolerance. At naiintindihan natin yung uh, damdamin po ng mga supporters po ng ating uh, dating Pangulo at uh, for as long as uh, uh, their activities is uh, being uh, conducted within the bounds of law, and then wala naman po tayo magiging problema po.
Mm, alright. Uh, nagdagdag ho ba kayo ng pwersa, General uh, Fajardo?
Yung pagdating naman po, sir, sa mga actual deployments po, at pagdating sa mga ganitong mga rally, yung mga regional directors po, yung ating mga field commanders naman po, has the uh, discretion po kung paano po nila i-adjust yung kanilang de- deployment, depende po sa pangangailangan po ng kanilang mga areas of responsibilities.
Mm-hmm.
But uh, pinapa- binibigay na po natin ang desisyon na yan sa ating mga field commanders po.
Mm-hmm. So naka-heightened alert pa rin tayo sa Metro Manila, General?
Hindi na po tayo naka-heightened alert, pero gaya ng sinabi ko, sir, yung ating mga regional director, yung ating mga chief of police, ay may discretion po para i-adjust po yung kanilang deployment, depende po doon sa pag-assess po nila sa sitwasyon.
Hindi na.
So kung kinakailangan po na magtaas po sila ng alerto, ay uh, it is within their uh, prerogative naman po.
Mm-hmm. Mm. Last na lang, uh, General, how about naman yung uh, preparations? Uh, or of course, batid natin na halos uh, ano na lang, may, ano na lang eh. Wala nang uh, dalawang buwan. Mahigit uh, isang bu- isa't kalahati, mahigit isa't kalahating buwan na lang mag-e-eleksyon na. Kamusta naman po, General, ang uh, inyo pong mga isinasagawa po na mga uh, aktibidad, yung uh, yung paghuli po ninyo dun sa mga lumalabag sa uh, gun, uh, election gun ban, et cetera, et cetera, General?
Tuloy-tuloy po, sir, yung ating uh, implementation po ng uh, gun ban, pati rin po yung ating mga checkpoints at uh, sa susunod na Biyernes po ay uh, mag-i-start na rin po yung uh, campaign na uh, period po sa local level.
Local. Mm-hmm.
Kaya pagdating naman po sa ating uh, gun ban na monitoring, as of March fifteen po ay uh, umabot na po ng uh, tatlo po yung naitala po natin na mga suspected election-related incident at uh, eleven naman po yung mga validated election-related incident, samantalang fourteen naman po yung uh, mga considered na non-election related incidents.
Mm-hmm.
Pagdating naman po doon sa mga mga tao, no, na ating naaresto ay umabot na po ng one thousand seven hundred six magmula po nung uh, January twelve hanggang uh, March fifteen.
Opo.
Samantalang sa baril naman po ay uh, umabot po sa one thousand seven hundred twenty-eight na po yung ating uh, nakumpiska na mga baril.
Mm-hmm.
Kasama na po dyan yung mga baril po na nakumpiska po natin, hindi lamang po sa checkpoints, pati na rin po doon sa mga police operations na kinandak po natin.
Opo. How about, General, yung mga election-related uh, deaths, mga napapatay or uh, election-related uh, crimes?
Yes po sir, meron na po tayong naitala sir na na eleven po na validated election-related incidents.
eleven.
eleven po yan.
Mm.
At uh, isa po sa Region one, isa po sa Region nine, isa po sa Region twelve, isa po sa Cordillera Administrative Region at lima po sa Bangsamoro Autonomous Region. At maliban po dyan sa eleven na validated, yung fourteen po na nabanggit ko na ang initially ay uh, na-report po yan na suspected election-related incidents, ay fourteen na po ang na-validate po natin na hindi po related sa election po.
Four, uh-huh.
Samantalang yung naiiwan pong tatlo ay uh, under investigation pa po.
Opo. Ah, alright. Baka meron pa ho kayong mga panawagan sa atin pong mga kababayan, uh, General, doon sa mga uh, pro at uh, anti uh, Duterte uh, rallies, mga demonstrador, mga uh, nagsasagawa po ng iba't iba pong aktibidad sa ilang pong bahagi ng uh, bansa.
Well, doon sa ating mga kababayan, whether uh, pro or uh, anti, ay uh, sabi nga natin, ginagalang natin yung kanilang mga karapatan na magpahayag ng kanilang mga damdamin. Pero sana po ay sumunod pa rin po tayo sa mga pinapatupad po ng mga batas, lalong-lalo na po doon po sa pagsasagawa po ng mga rally na kailangan po talaga ng uh, permit, lalong-lalo na outside of the mga freedom, uh, freedom parks po natin. At uh, paalala din po natin na maging mapagmatsyag at maging uh, discerning po tayo. Marami pong kumakalat na misinformation, disinformation, or, or fake news. Ay uh, doon lamang po tayo kumuha ng mga tamang report sa mga mga ika nga validated na mga news networks at mga ika nga mga mapagkakatiwalaang mga sources para hindi po tayo uh, maloko po at uh, madala ng mga maling information po na kumakalat po ngayon, lalong-lalo na po sa social media.
Mm. Alright. Sige po. Salamat po, uh, General uh, Jean Fajardo, sa inyo pong uh, oras. At uh, good luck po sa inyo. Ingat po kayo, uh, General, at uh, magandang uh, hapon po sa inyo.
Maraming salamat po sir at uh, magandang hapon po.
Salamat po. Salamat si uh, P N P uh, spokesperson, Brigadier General Jean Fajardo, ang inyo pong uh, napakinggan.
Balitambayan.
Uh, bago tayo mag